Paano ba tayo magre-respond sa grace ng Diyos? May tatlong point tayong pag-uusapan. Leg. L E G. Bakit leg? Kasi kailangan natin itong leg kung gusto nating tuloy-tuloy na lumakad kasama ang Diyos. Ang ibig sabihin ay tutugon tayo ng tama sa grace na binibigay niya sa atin sa araw-araw. Una, we must live in gratitude. Pangalawa, we must endure with hope. At pangatlo, we must grow in the fear of God. So number one, we must live in gratitude. Mamumuhay tayo na may pasasalamat sa Diyos. Naalala ko yung isang babae sa Bible na meron siyang dalang pabango para sa Panginoong Yesus. Basahin natin yung story niya sa Lucas seven thirty-seven to thirty-eight. Sa bayang iyon ay may isang babaeng makasalanan. Nabalitaan niyang kumakain si Jesus sa bahay ng Pariseo. Kaya't nagdala siya ng pabango nasa sisidlang alabastro. Lumapit siya sa likuran ni Jesus sa gawing paanan. Umiiyak na binasa niya ng kanyang mga luha ang mga paa ni Jesus. Pinunasan niya ng kanyang sariling buhok. Hinalikan at binuhusan ng pabango ang mga paa nito. Narealize ko na papasok pa lang ang babae na ito ay masyado na siyang emotional. Dahil finally makikita na niya ang Panginoong Yesus at maipapakita na niya sa kanya yung kanyang pasasalamat. Ang sabi dito sa talata ay siya ay isang babaeng makasalanan. Alam mo, sa tradisyon nila noon, pag sinabing ang babae ay makasalanan, siya ay maaring isang babae na nagbebenta ng aliw. At marahil naglalaro sa isip niya, makasalanan ako, pero pinatawad ako ng Panginoong Yesus. At alam mo yung iyak niya, narealize ko ito ay iyak ng kagalakan dahil sa grace ng Panginoong Yesus sa kanya. Narealize ko na alam niya na ang Panginoong Yesus ay hindi nagpunta para sa mga matuwid, kung hindi para sa mga makasalanan na gustong magsisi. Kaya kung nag-aalangan ka, lumapit sa Diyos dahil makasalanan ka rin kagaya ko. Naku kaibigan, para sa iyo at para sa ating lahat na makasalanan, kaya bumaba ang Panginoong Yesus. Tayo talaga ang pakay niya hanapin at patawarin. Ang kailangan lang niya ay yung ating pagpapakumbaba at pagtitiwala sa Kanya. Sabi sa Lucas five thirty-two, hindi ako naparito upang tawagin ang mga matuwid, kundi ang mga makasalanan upang sila'y magsisi. Wow! At maaaring inisip ng babae na sa dinami-dami ng tao sa buong mundo ay hinanap mo ako, Lord, at niligtas. Narealize ko na ang babaeng ito ay nagmahal sa Panginoong Yesus dahil siya lang ang hindi nag-condemn sa kanya. Lahat siguro ng tao malapit sa kanya ay hinuhusgahan siya. Pero ang Panginoong Yesus lang ang nagmahal sa kanya nang hindi nakatingin kung sino siya at kung ano yung mga nagawa niyang kasalanan. Kaya sabi sa talata na ang ginawa niya ay yung luhang pumatak sa kanya Pinambasa niya sa paa ng Panginoong Hesus para mapunasan ito. At yung kanyang buhok ay ang pinantuyo niya. At hindi lang yon, binuhusan niya pa ng pabango ang mga paa nito. Hindi niya inalintana kahit ano pa yung sasabihin ng iba. Sa isip niya, Lord, wala akong pakialam sa sasabihin ng iba. Wala akong pakialam kung i-persecute ako ng iba o husgahan nila ako. Wala akong pakialam kung sabihin nila, ipokrito ako. Pero ito talaga yung nararamdaman ko. Gusto kong paglingkuran ka. Gusto kong pasalamatan ka dahil pinatawad mo ako. Tinanggap mo ako. Alam mo, na-realize ko, para sa mga Pariseo ay malaking iskandalo yung ginawa ng babae. Pero para sa Panginoong Hesus, iba yung pagtingin niya rito. Nakita niya ito bilang tunay na pagmamahal sa kanya. Kaibigan, matapos kang pakitaan ng grace ng Diyos, ano ang sinukli mo sa kanya? Matapos kang patawarin ng Diyos at bigyan ng buhay na walang hanggan, nakita ba niya sa'yo ang tunay na pagmamahal mo sa kanya? Nakita ba sa'yo ang pagpapasalamat sa pamamagitan ng patuloy na pagpapalago ng pagmamahal mo sa Kanya? Nakikita ba sa'yo ang pasasalamat sa pamamagitan ng iyong paglilingkod na makapagdala pa ng mga taong nangangailangan din ng grace ng Diyos? Ang central mission ba ng buhay mo ay ang mapakilala ang Panginoong Hesus sa ibang tao? Yung babae, nakita niya na siya ay makasalanan, pero nakilala niya na ang Panginoong Hesus pala ay gracious at nagmamahal sa kanya. At naniniwala ako na nanampalataya siya sa Panginoong Hesus na siya ay Diyos, Hari at may karapatang magpatawad. Kaya sa halip na baliwalain yung ginawa ng Panginoong Hesus sa kanya, ay hinanap niya ito. Na-realize ko, ang hirap makipag-appointment sa Panginoong Hesus nung panahon na iyon. Ang hirap niya rin siguro hanapin dahil busy-busy ito sa paglilingkod sa mga tao sa iba't ibang lugar. Pero itong babae, ito talagang hindi siya tumigil hanapin. At nung nagkaroon siya ng pagkakataon ay talagang sinunggaban niya ito at walang makakapigil sa kanya nung panahon na iyon. Alam mo, sa ginawa niya, hindi siya nahiya, hindi siya nag-excuse. Ang hirap namang hanapin ng Diyos sa buhay ko. Ang hirap naman siyang mahalin, parang ang layo niya. Hindi. Ang ginawa niya, hinanap niya ang Panginoong Hesus at naging intentional siya. Bakit? Para magpasalamat. Yung ginawa niya ay parang sinasabi niya, Lord, I'm sorry sa kasalanan ko, pero nagpapasalamat po ako dahil pinatawad niyo ako. Salamat sa grace niyo at gusto kong sabihin sa inyo na mahal kita. Kaibigan, paano mo nakita ang iyong sarili na kagaya ng babaeng ito? Maaaring iba lang ang ating kasalanan pero ang point ay ipinakita pa din sa iyo ng Diyos ang kanyang grace. Maaaring pinatawad ka niya at binigyan ng buhay na walang hanggan. O kaya binigyan ka niya ng bagong simula, bagong trabaho, bagong chance sa inyong marriage. Hindi ko alam kung paano naging gracious ang Diyos sa iyo, Pero maaaring na-realize mo na hindi pala ako bumalik sa Diyos para magpasalamat. Ang buhay ko pala ay hindi nagpakita ng pagpapasalamat sa Kanya. Kaibigan, hindi pa huli ang lahat. Mahal na mahal ka ng Diyos. Simulan mo ipakita sa iyong buhay ang pagpapasalamat mo sa Kanya. Tatanggapin ka ng Panginoong Hesus kahit ano pa ang kasalanan mo. He is gracious at kapag nakatanggap ka naman ng biyaya niya at kapatawaran, ay simulan mong hanapin siya at ibigay mo na ang buhay mo sa Kanya bilang pasasalamat. Live in gratitude. Kaya nga kaibigan, itigil mo na yung pagdududa sa Panginoong Hesus kasi maaaring sinasabi mo, ay, ayan, dami ko pang tanong eh, hindi pa nasasagot. Ayoko lumapit sa Diyos kasi baka ganito ang gawin niya. Di ba ganyan ang Diyos? Ayoko magpakabuti kasi baka dumaan ako sa pagsubok. Totoo ba talaga siya? Mabuti ba talaga siya? Bakit may mga taong na-rape? Bakit may mga batang nagugutom? Bakit ganito ang nangyari sa lolo ko na Christian? Bakit ganito? Bakit ganyan? Kaibigan, lahat tayo ay may mga tanong. Pero may kaibahan yung pagtatanong na hinahanap mo talaga yung sagot. Dahil gusto mo tong i-apply sa buhay mo. Pero may mga tanong din naman na ginagawa lang itong excuse para pairalin niya yung kanyang pagdududa sa isang bagay. Ang isang cynical na tao ay yung mga taong hindi seryoso na tignan yung mga ebidensya para sa kanya ay sapat na yung kanyang nalalaman at anumang salungat sa paniniwala niya, mali agad ito at hindi dapat pakinggan. Kaibigan, ang taong cynical ay hindi lumalago. Ang taong cynical ay hindi nagiging mapagpasalamat. Kapag ibinahagi mo sa kanila mabuting balita, sa simula pa lang, nako, meron na agad silang tanong. At bago pa makumpleto yung sasabihin mong sagot, meron na naman silang panibagong tanong. Sila ang mga taong ginagamit ang tanong hindi para malaman yung katotohanan, kundi para mas lalo nilang paniwalaan yung nasa isip nila. Ang Panginoong Hesus ay nakaranas ng mga ganitong tao noon na tumatanggi din sa grace ng Diyos. Kahit pa nga nagpakita na ang Panginoong Hesus ng mga milagro, ay hindi pa rin sila nanampalataya sa Panginoong Hesus. Kahit pa nagturo siya ng merong authority, hindi pa rin naniwala yung mga tao. Palagi na lang nagdududa sa lahat ng ginagawa ng Diyos. Mabuti man o masama. Nako, binless ako ng Diyos, nakakatakot. Bukas makalawa, pahihirapan naman niya siguro ako. Nakakalungkot kasi maaaring may ilan sa inyo na niligtas ng Diyos sa isang karamdaman. Sinagot ang iyong panalangin. Niligtas ka ng Diyos, binigyan ka ng buhay na walang hanggan. Kaya lang, kung meron kang cynical na puso, ay nako, kahit kailan hindi ka matututong magpasalamat.
Kasi mabubuhay ka sa pagdududa. Para sa iyo, walang dapat ipagpasalamat dahil ang lahat ay questionable. Marahil iniisip mo, magpapasalamat lang ako sa Diyos pag talagang naibigay na ng kompleto ng Diyos ang lahat ng kailangan ko at kahilingan. Mali, kaibigan, kasi ngayon pa lang marami ka nang pwedeng ipagpasalamat. Sabi sa Habakuk three seventeen to eighteen, bagamat di namumunga ang puno ng igos at hindi rin namumunga ang mga ubas, kahit na maantala ang pamumunga ng olibo at walang anihin sa mga bukirin, kahit na mamatay lahat ang mga tupa at mawala ang mga baka sa kulungan, magagalak pa rin ako at magsasaya dahil si Yahweh ang Diyos na magliligtas sa akin. Grabe ang kahirapan na ito na nakita ni Habakuk. Hindi na mamumunga ang mga puno ng igos, ubas at olibo, at kahit pa nga daw walang anihin ng kanilang bukid at maaaring mamatay o mawala ang kanilang mga alagang hayop, ay hindi natinag si Habakuk. Ang ibig sabihin ay mawawalan sila ng pagkain para sa kanyang pamilya at mawawalan din sila ng pangkabuhayan. Pero hindi ito naging dahilan para hindi magpasalamat si Habakuk sa Diyos. Bakit? Kasi alam niya ang kapangyarihan ng Diyos ay hindi nababawasan dahil sa mga trials ng buhay. Minsan inisip natin kung talagang makapangyarihan ng Diyos, bakit ako dumadaan sa kahirapan? Narealize ko, alam ni Habakuk na mali ang ganong attitude. Parang sinasabi niya sa Diyos na, Lord, naniniwala ako na ikaw ay makapangyarihang Diyos. Ang dahilan kaya kami nasa ganitong sitwasyon ay dahil sa consequence ng aming pagtalikod sa iyo. Deserve namin ito pero patuloy pa din ako magpupuri sa iyo. Patuloy pa din ako magagalak sa iyo kahit anong mangyari. Instead na magtampo sa Diyos, ay sabi niya, magagalak pa rin ako at magsasaya dahil si Yahweh ang Diyos na magliligtas sa akin. Na-realize ko, ang joy ni Habakuk wala sa pagkain. Ang joy ni Habakuk wala sa trabaho. Ang joy ni Habakuk wala sa ari-arian niya. Ang joy niya ay wala rin sa sirkumstansya ng buhay, kundi ang joy niya ay nasa Diyos na hindi nagbabago, na nagmamahal sa kanya. Ang joy niya ay nasa katotohanan na mas malaki ang Diyos kaysa sa problema niya. Kaya nga, sabi niya, kahit mawala ang aking pangkabuhayan at hindi kami umani, ay magagalak pa rin ako. Walang panganib ang makakapagpatinag sa akin. Magagalak pa din ako at magsasaya. Bakit? Kasi nananampalataya siya na ang Diyos ang magliligtas sa kanya. Bagamat hindi pa nangyayari ang pagliligtas sa kanya, nagpapasalamat na siya in advance dahil alam niya, hindi-hindi siya iiwan ng Diyos.
Alam niya na hindi magsisinungaling ang Diyos. Alam niya na ang Diyos ay tapat. Alam niya na ililigtas siya at alam niya na mahal na mahal siya ng Diyos. Kaya kaibigan, itigil mo na ang pagdududa sa Diyos kasi hindi ka matututo magpasalamat kung palagi ka na lang magdududa. Simulan mo ngayong manampalataya sa Kanya at ibigay ang buhay mo sa Kanya. May isang pastor nakasakay niya, isang mama na discouraged and discouraged sa buhay niya. Sabi niya, "Pastor, hindi ko na po kaya tumayo. Pabagsak na ako," sabi ng pastor. "Anak, totoo, hindi ka makakatayo." Then, kumuha ng ballpen yung pastor at sinubukan niya itong patayuin sa kamay niya habang tumatakbo yung train. Pero sa dinami-dami ng attempt niya, bumabagsak pa rin ng ballpen at hindi makatayo. And then sabi ng pastor, "Anak, tignan mo, papatayuin ko ito sa aking kamay kahit umaandar yung train." Alam mong ginawa niya? Hinawakan niya yung ballpen at itinayo niya. Ang sabi niya, "Tignan mo, nakatayo na." And then sabi ng mama na Kristyano, sabi niya, "Eh nandadaya ka naman, pastor, hinahawakan mo." Alam mo, sabi ng pastor, hindi ko naman sinabing hindi ko pwedeng hawakan. Ang ibig kong sabihin ay makakatayo ka dahil hinahawakan ka ng Diyos. Hindi ka makakatayo sa sarili mong lakas. Babagsak ka. Hindi ka makakatayo sa sarili mong effort. Kaibigan, paano mo hahayaan na hawakan ka ng Diyos kung nangihina ka? Huwag kang magtampo sa Kanya. Patuloy kang lumapit at mas lalo mo siyang kikilalanin. Kausapin mo siya araw-araw. The more mo binabasa yung kanyang salita, the more mo makikita kung gaano kanya kamahal. The more mo makikita ang mga bagay na kailangan mo baguhin upang mai-align mo ang buhay mo sa kanyang kalooban. E paano naman yung mga nagugutom na tao? Paano naman yung mga biktima ng pandemic? Paano na yung mga nawalan ng trabaho? Alam mo kaibigan, ang katotohanan ay kung walang problema kahit kailan, hindi tayo matututong magpasalamat. Pag ang lahat ng bagay ay masarap, mabuti, smooth ang buhay, walang problema, hindi tayo matututong magpasalamat sa Diyos. Kung walang sakit, di natin malalaman na meron palang kagalingan. Kung walang kasamaan, hindi natin malalaman na meron palang kabutihan. Kung hindi ka nakakaranas ng difficult situation, ay hindi tayo makakapagpasalamat sa Diyos kapag bumuti na ang sitwasyon. Lahat tayo ay magiging spoiled na anak at magiging demanding sa Diyos. Lord, bakit ganito? Kulang pa tong binigay mo. Meron na ako sampu, dapat twenty. Meron na akong twenty, dapat thirty. Ito pa yung mga bagay na wala ako, Lord. Ibigay mo ito kasi yung iba meron ito, dapat ako din. Kaibigan, kung ganito ang iyong attitude, hindi ka magiging masaya kahit kailan. Kaya minsan nahayaan ng Diyos na dumaan ka sa pagsubok para maranasan mo kung paano mawalan at pag meron ka na, ay makakapagpasalamat ka sa Diyos. Lord, salamat. Meron ako nito. Salamat po. Bakit mo na-realize yun? Kasi hinayaan ng Diyos na mawala sa'yo.
Sabi ni Dennis Prager, there is a secret to happiness and it is gratitude. All happy people are grateful, and ungrateful people cannot be happy. We tend to think that it is being unhappy that leads people to complain. But it is truer to say that it is complaining that leads to people to becoming unhappy. Become grateful and you will become a much happier person. Kaibigan, malungkot ka ba ngayon? Nakakaramdam ka ba ng kalungkutan o maaaring hindi mo na-appreciate yung grace ng Diyos sa buhay mo? Maaaring hindi ka nakakapagpasalamat sa kung anong meron ka na. Merong isang kwento na yung isang lalaki, natuklasan niya sa isang bodega sa isang bukid kung saan tinatago ng dyablo yung mga buto na tinatanim niya sa puso ng mga tao. Alam mo, sa dinami-dami ng klase ng mga buto ay ang pinakamaraming reserba ang dyablo ay ang buto ng discouragement. Napag-alaman nung mama sa dyablo na yung buto daw ng discouragement talaga namang napakadaling tumubo. Kaya gustong-gusto niya itong itanim sa puso ng mga tao. Now, tinanong ng mama kung saan namang lugar hindi madaling tumubo ang mga buto ng discouragement. Alam mo, sabi ng dyablo, alam mo, atin-atin na lang ito ha. Sikreto natin ito. Itong buto ng discouragement ay hindi tutubo sa puso ng isang taong mapagpasalamat sa Diyos. Kaibigan, walang power sa'yo ang dyablo kung magpapasalamat ka sa Diyos. Hindi siya magtatagumpay na hindi ka palaguin sa relasyon mo sa Diyos. Hindi siya magtatagumpay na pigilan ka para maglingkod sa Diyos. Hindi siya magtatagumpay para hindi mo makamtan yung significance, yung fulfillment, yung satisfaction, yung joy at peace. Bakit? Dahil meron kang pusong nagpapasalamat sa grace ng Diyos sa iyo. Sabi ni A W Tozer, gratitude is an offering precious in the sight of God, and it is one that the poorest of us can make and be not poorer but richer for having made it. Grabe no, parang sinasabi niya na kung wala ka man malaking pera na ibinibigay mo sa Diyos, pero kung ikaw ay mapagpasalamat sa Kanya, nako, napakalaking value nito para sa Kanya. Naa-appreciate niya ito. At ikaw ay nagiging mayaman sa paningin niya dahil sa binibigay mong pasasalamat.